Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning, mga katikas, and welcome sa aking munting channel. Dito na nga magkakaalaman kung sino talaga ang tunay na malakas at dito nga ay magsisisi ang pamilya nito ngang si Fatima. At dahil nga ang tatay niyang si Paeng ay pilit nang ipinagpilitan ang kagustuhan nga na i-hostage or kidnap ito ngang si Tanggol. Ngunit nagbabala na nga itong ating bidang si Tanggol na hindi nila alam kung sino ang kinakalaban at kung sino nga ang kaharap nila dahil napakalaking tao nga nitong si Tanggol, lalong-lalo na nga ang kanyang papa na itong si Ramon Montenegro nang tumawag nga itong si Paeng at sinabi ngang nakidnap siya at humihingi sila ng kidnap ransom na 30 million pesos para nga lang sa kaligtasan nitong ang si Tanggol. Ngunit sumagot nga itong si Ramon na wag na wag nilang sasaktan ang kanyang anak dahil ibibigay nila ang kanilang kailangan. Ngunit once nga na makita at malaman nilang itong ang si Tanggol ay sinaktan ng mga kidnapper niya na wala namang kalakas-lakas ay susunugin sila ng buhay. Ito nga ang narinig ng mga kasama at ng pamilya nga nitong si Paeng na susunugin silang lahat ng buhay, kung kaya't dito ay kinabahan ng iba dahil dito pa nga lamang ay malalaman na nila na hindi nga basta-bastang tao ang kanilang kinalaban, kung kaya't dito nga ay mauutakan nga nitong grupo nitong si Tanggol sila Paeng at maglalagay nga sila ng tracker sa bag na walang kalam-alam ito nga pamilya ni Paeng na meron palang mga nakasunod sa kanya at nakaikot sa kanila ang mga kapulisan. Ano kaya ang naghihintay dito nga sa pamilya ni Paeng? Lahat kaya sila ay makulong na or meron kaya muling magbuwis ng buhay dahil nga sa kasakiman nito ngang si Paeng at ng kanyang pamilya na kahit nga ang nanay nito nga lola ni Fatima ay nagsabi na na wag na nilang kidnapin ito ngang si Tanggol dahil napakabuti at napakabait nga ng taong ito, pakawalan na nga lamang nila. Ngunit pinagpipilitan nga dito ni Paeng na ito na ang kanilang pagkakataon dahil nakachamba sila ng mayamang tao para nga daw mailabas ang kanilang anak at makapagbagong buhay sila. Ngunit sinabi nga ni Tanggol na maraming paraan, hindi yung katulad ng ginawa sa kanila, mas magtrabaho sila ng maayos para naman na maging mas maganda ang takbo ng kanilang buhay. Ngunit mapilit si Fatima na gagawin daw niya ang lahat, lalo na nga kung pamilya niya ang pinag-uusapan. Ngunit nagkamali nga si Fatima ng kanilang kinalaban at ng binunggo dahil hindi nila kilala ang pamilya nitong ang si Tanggol. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel Paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!